Pa yung itlog mo? Luto na po? Baliktarin mo na. Sige, kaya mo yan. Oh, oh, ang galing! Ang galing naman ng cook mo na yan. Marunong na. Mahulog ka ha. Luto na po ba yan? Tanggalin mo na. Hmm? Dandahan. Mo, dandahan. Oh, dandahan. Hmm. Napasok ka. Okay lang yan.
Hindi lang yan.
Kunti lang naman yan. Hmm. Yan, doon pa isa. Hmm. Hmm. Nasunog na yata yung ulam mo ah. Hmm? Nasunog na po yata. Oh, galing ah. Galing naman yan.
Sister.
Yo pa. Ha? Okay na. Tulungan na po kita. Mahulog ka ha. Nandiyan na daw magluto. Marunong na daw po siya magluto. Magaling yung baby na yan eh. Siya na daw po magluto. Bibidyohan ko na lang daw po siya.
Sino yan?
Po?
Mama ko?
Opo. Piyang, dadalhin na po niya dun sa mesa. Dali mo na sa mesa yung niluto mo po. Very good. <laughs> Very good yan? Very good ka?
Yes, yan! Hindi pa ba ako buhay sa taon dito?
Ah, kulang pa po?
Opo, kulang pa po.
Kan kulang pa na isang plato? Hmm.
Tinidor.
Tinidor pa?
Dito ka.
Po.
Tita, dito ka.
Dito po.
Dito po.
Masarap ba yung po yung luto mo?
Opo.
Masarap.
Ako na sa'yo.
Mauna ka na?
Opo.
Very good. Ubus na?
Opo.